Alam ninyo, sa kauna-unahang pagkakataon, ako po ay humihingi ngayon ng patawad. Kauna-unang beses ko po tumayo sa entablado dito sa Davao del Norte kasama ang ating Kuya Gob. Kasama ang ating Speaker Pantaleon Alvarez. Dahil gaya po ni Attorney Glenn Chong, gaya ni Attorney Vic, gaya ng thirty-one million Pilipinos, isa po ako sa na nung nakalipas na taon. Tao lang naman po ako, gaya ninyo, kaya nabudol. Ang akala ko, ang pagiging presidente madadala sa, kabati, sa pagkaba, pagkabuting tao, pagkabait ng isang tao. Binibigay ko po kay B B M na talaga namang napakabait niyang tao. Pero hindi pala sapat ang kabaitan. Dapat merong kakayahan at dapat walang bisyo. Ako mubarog para kay Kuya Gov Edwin. Ako maisog. Ako mubarog para sa demokrasya. Ako maisog. Ako mubarog para sa Republika ng Pilipinas. Ako maisog. Ako mubarog para kay Rodrigo Roa Duterte. Ako maisog. Ako mubarog para kay B P Sara Duterte. Pero ako, hindi ako maburo, babarog. Ako tutol kay Tambaloslos. Ang sabi niya, magpe-presidente daw siya. Davao del Norte, payag ba kayo? Ang sabi nila, kung ayaw niyo siya magpresidente, magpa-prime minister daw siya. Payag ba kayo? Mga Davao del Norte, binayaran ba kayo ngayon? Mga Davao del Norte, binibenta niyo ba ang inyong lagda?
Alam ninyo, sa kauna-unahang pagkakataon, ako po ay humihingi ngayon ng patawad. Kauna-unang beses ko po tumayo sa entablado dito sa Davao del Norte kasama ang ating Kuya Gob. Kasama ang ating Speaker Pantaleon Alvarez. Dahil gaya po ni Attorney Glenn Chong, gaya ni Attorney Vic, gaya ng thirty-one million Pilipinos, isa po ako sa na nung nakalipas na taon. Tao lang naman po ako, gaya ninyo, kaya nabudol. Ang akala ko, ang pagiging presidente madadala sa, kabati, sa pagkaba, pagkabuting tao, pagkabait ng isang tao. Binibigay ko po kay B B M na talaga namang napakabait niyang tao. Pero hindi pala sapat ang kabaitan. Dapat merong kakayahan at dapat walang bisyo. Gaya ng thirty-one million ng mga Pilipino, ang sabi ko, gaya ng special ate to the President, Senator Imee Marcos, bihira na mabigyan ng isang pamilya ng pangalawang pagkakataon. Nung minsan, sinipa, sinuka ng sambayanang Pilipino. Nung humingi ng pangalawang pagkakataon, ang sabi ko, baka naman lilinisin at gagawing mabango ang pangalan ng kanyang pamilya muli. Mga kababayan dito sa Davao del Norte, nagkamali ako, nabigo ako. Ang akala ko, itataguyod ang malinis na panunungkulan. Wala pa atang tatlong buwan sa pwesto, nagkaroon na ng maanumalyang sugar order kung saan bilyon-bilyon ang kinita ng mga cronies. Yun pala, natapos ang panahon ng Marcos Senior Cronies. Ngayon naman, nagsimula ang Marcos Junior Cronies. Ang akala natin at ang sabi niya nung kampanya, ipagpapatuloy niya ang build, build, build ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ano nang nangyari sa build, build, build? Ngayon, bayad, bayad, bayad. Pati congressmen, hinihinga ng bayad para sa proyekto.
Alam yan ni Speaker Alvarez. Sa kauna-unahang pagkakataon sa ating kasaysayan, pati congressmen kinakailangan magbayad sa proyekto. Ang buong akala natin, ipagpapatuloy ang independenteng panglabas na polisiya ni Presidente Rodrigo Roa Duterte na nagbunga ng kapayapaan at ng pag-unlad sa bansang Pilipinas. Sa panahon ni Presidente Duterte, lumago ang mga negosyo sa pamamagitan ng kapital, pangangalakal at turismo galing sa China. Lahat yan nawala na na parang bula. At siyempre ngayon, ang buong akala natin, pagpapatuloy ang kapayapaan sa mga komunidad. Pero ngayon, bumalik ang droga at ngayon, tayo po ngayon ay mapapa, makakaladkad sa isang gera kung saan ang mahihirap na Pilipino ang mamamatay dahil pag nagkagera, ang kanyang pamilya, ang kanyang mga cronies, lahat tatakbo sa Amerika.